Isang araw, nag-uusap kami ng amo ko. Sabi niya, may kakilala ba daw ako na Pinay? Ang edad thirty hanggang thirty-five. May passport na at wala pang agency dahil kukunin daw ng kanyang friend. Kasi gusto daw Pinay yung kagaya daw sa akin magtrabaho. Yung syempre, alam mo naman yung tayo mga Pinay ha, yung hindi tayo mapapahiya. Kailangan malinis pagdating sa trabaho, yung uh, willing mag, matuto yung kagaya ng magluto, kagaya ng sa paglilinis na tuturuan, willing yung gano'n ng mga hobby, uh, attitude, hobby naman tuloy, attitude na yung kumbaga ba, pagaya sa atin na pasensyoso, pagdating sa paglilinis, linis na linis talaga, yung gano'n ng mga attitude. So, mag-comment kayo sa baba kung sino yung mga willing at saka, ang sinabi ko, thirty hanggang thirty-five ang edad. Tapos, siyempre, walang sakit na dinaramdam. Tapos, wala pang agency dahil sila ata yung pipili ng agency kung saan kayo mag-a-apply. O, direct hire kumbaga, pero wala akong wala akong paki, paki sa ano ha, bahala kayo ha, yung gagastusin dahil ano lang, sinabi lang sa akin magpapahanap. Pero sa wala kayong baka sabihin nyo gastos ni ano ganito ganon, labas ako dyan ha, basta pinahanap lang ako. So sa mga willing, mag-comment lang sa baba, okay?